Inyong lahat, mga palangga, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bye. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay twenty-eighth na, Saturday. So, ayan, twenty-nine, thirty, ano na lang, three nights na lang. O, di ba? twenty twenty-five na. Happy New Year. Happy New Year sa inyong lahat, mga palangga. Thank you so much sa lahat po na natili sa aking vlog, tiwala. Yeah, marami pong salamat. Tuloy-tuloy lang po tayo, mga palangga. Comments lang kayo ng comments kung mayroon kayong nababalitaan. Sige, i-comments nyo at ibabalita din natin. Siyempre, yung mga hindi nakakaalam, ipapaalam din natin. Hello! So, ayan na mga palangga. Masyado daw ngayong malakas yung kay Bossing na pelikula. So, masyado daw ngayong malaki, marami or malaki ang kita nila. Maraming nanonood this year kay, kaysa last year. Diba wala namang film ata si Bossing last year. So, ilang years na rin nawala. Tapos ngayon, alam nyo ba, marami na namang nagsasabi na parang inano na naman ang mga AlDub Nation. Parang, siyempre no, sinisiraan na naman ang AlDub Nation na sabi na kahit daw wala namang AlDub Nation na sumusuporta, tsaka hindi nga, 'di ba, hindi sinama si Maine. O, 'di ba? Kasi nga daw, baka daw sinasabi daw ng iba na nanggagamit lang si si Ming, ay si Bossing kay Maine para lumakas yung kanyang pelikula. So ang ginawa daw, so ayan, hindi daw talaga sinama. O, eh ang laki naman daw talaga ng kita. So hindi daw ganun, mga paano lang daw yun, palabas lang daw yun, or nagagalit lang daw yung AlDub Nation or sa kay Bossing, kaya ganun. So, ang dami naman ding mga sinasabi, yung mga sila lang din naman ang gumagawa, di ba? Sa kanila nang galing, sila lang din na gumagawa, sila lang lahat ng bagay, sila lang din na gumagawa, wala namang ginagawa ang mga AlDub Nation. <laughs> At saka, nako, sinasadya daw yun kung, kung gaano daw ka, sila kasi Bossing na wala si Menggay. Che, ewan ko. Basta ako, hindi naman talaga ako nanonood. Siyempre, yung mga nababasa ko, isi-share ko din yan sa inyo. Nasa atin naman kung talaga kung panoorin natin at hindi natin panoorin. Nasa atin po. Pero marami din talagang nanonood ngayon kasi nga daw, last year masyado pa daw, ano, yung uh, hindi daw ka kaanuhan yung mga, siyempre, 'di ba? Hindi pa masyadong maganda daw yung ekonomiya. So, ngayon medyo daw anong maganda, eh lalo ngang <laughs> tumaas yung mga bilihin, 'di ba mga palangga?
Parang, naku, parang halos naman lahat ng bagay ngayon ay mataas na. Sabi nga nila, mas maganda lang at mas masarap sa mga mayayaman dahil syempre mayaman na nga sila. Pero nasa atin kung at tangkilikin natin ang mga Pilipinong mga pelikula. Kasi yung iba eh mas gusto yung mga foreigner na mga ibang bansa ang gusto nila. Siyempre, unahin muna natin yung Pilipino. Pero kung hindi mo naman talaga type, eh bakit naman natin panoorin, di ba? Kung hindi mo naman din idolo, tapos panoorin mo, bakit napipilitan ka lang sa sarili mo, tapos lumabas ka, ang dami mo namang chat-chat, chit-chit. Huwag mo nang piliting manood. At saka kung malay, mayroong nagbibigay sa inyo na libre, o di, okay yun, di ba? Blessings yun. Kagaya, o, ayan, ito. Kagaya daw ng ano, ng H L A. O, di ba? Marami daw yung binibigay ng mga libre. Pero alam nyo mga palangga, sila, sila na nga daw ang number one. Naabutan na nga daw yung kay Marian at saka kay Dingdong. Sila na daw ang number one. Ilang milyon na yun, nine hundred ata something. So, yan na nga daw yung number one na blockbuster. So, ito, nakakatuwa. Naku, babalita ko sa inyo. Diba? Tapos na ang film ni Alden at saka ni Kathryn. Ayan ang balita. Ito ang balita. Wala na. Naglaho na. Para ng bula. Diba? Pelikula lang yun sa mga baguhang nanonood. O, siyempre, yung mga ano talaga, true AlDub Nation, talaga namang hindi humiwalay hanggang ngayon, sinusuportahan kahit walang pelikula yung mag-asawa, nandito pa rin tayo. So, ayan na nga ang lumabas mga palangga. Bigla na naglaho. O, wala na yung samahan ng KathDen. O, di ba? Wala na yung samahan ng KathDen. Kasi nga wala naman talaga silang relasyon. Sino ba naman kasi? Kayo-kayo lang din ang gumagawa na may relasyon yung dalawa. Wala na. Tapos na yung pelikula, tapos na, tapos na, tapos na rin ang pagsasama. Friend lang sila. Oh, di ba? Sinong nanalo ngayon? Siyempre tayo. Kasi pinanghawakan talaga natin ang katotohanan. So, at nagsasabi din, sana nga ba ngayon si Alden nagbabakasyon na ba? Ewan ko rin. Ako hindi ko rin nababasa kung nasaan. At saka alam nyo yan, magbabakasyon talaga yan sila. Pero, Mayroon ding ano na baka sasali din muna si Alden ng, di ba mag-countdown? May countdown ng ano, New Year. O malay natin dito muna bago siya magbakasyon dahil January two ang kanyang birthday. So baka mangibang bansa sila. O, ayan, di ba? Tapos malay din natin, hindi rin ipapahalata ng Eat Bulaga na o paglabas ng ano, siyempre no, twenty twenty-five lalabas yung Eat Bulaga na ano, eh, tapos nandyan din si, si Menggay, tapos sinasabi nila na nagbabakasyon din, kung sino na naman ang kasama ni Menggay. Hay, wag na nating paniwalaan yun. Mga <laughs> hanggang hindi pa talaga nila aminin, sabit pa rin si Cong, lalo na nako mag ano na naman siya, tatakbo na naman siya bilang congressman ulit, tatakbo, pangalawang takbo na, <laughs> ano ba yan? Pangalawang takbo na niya. Mag-renew siya, <laughs> mag <laughs> mag-congressman siya. Kasi ewan ko kung anong ginawa sa kanya. <laughs> Anong ginawa <laughs> niya sa kanyang ano, kanyang distrito. O, di ba? Hindi, magkaiba naman ang aming distrito. Pareho naman Q C pero magkaiba yung sa kanya. Pero maraming ano, ay, alam niya naman natin, bahala na kung gagamitin pa rin ba niya si Menggay o hindi na. Tapos ngayon, ay nako, wala, tamimi ang kanilang tupak. Tapos ang panay niya kasama pag ano, yung ina niya, ni Menggay, wala namang mukha doon pag <laughs> walang mukha doon ni Menggay. Naku, wala, walang nag-aano na panoorin nyo to, walang Menggay. Kasi wala naman talaga rin. Walang, wala.